Madalas binabanggit natin mga kapapong na para bumalik ang ex mo sa'yo, may mga qualities na dapat kang ginagawa o sabihin na nga po nating ipinaparamdam sa kanya nang sa ganon ito po ay mag-trigger. Kasi syempre maaaring may mga attachment pa siyang nafe-feel. Sabi ko nga po maaaring nami-miss ka rin niya or meron din siya mga tinatawag na regrets. Pero kung walang motivation, kung walang triggering factor, ito po ay nauudlot o sabihin na nga po nating tumataliwas. Kung gusto mo talagang bumalik ang ex mo sa'yo mga utol, ay magandang panuorin mo at pakinggan mo ang pag-uusapan natin sa araw na to. Pero syempre kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po natin kalimutang mag-subscribe and syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw mga utol, tayo po ay nag-upload, nagbibigay po tayo ng assistance sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Ngayon kasi ay lagi nating napapansin ano, pag may mga kausap tayo, especially sa mga coaching session natin, na madalas na pag-uusapan yung mga proseso. Tulad na ah, kailangan mag-no contact ka, kailangan umiwas ka, wag mo pakitang apektado ka, nang sa ganun bumalik ang ex mo. Okay, sabihin na nga po natin na ito po ay pwedeng magkaroon siya ng realization. Pero para matrigger ito, ay kailangan mo ang mga bagay na to. Una sa listahan natin mga utol is yung power of reactance. Kung wala siyang resistance na nafe-feel, na nararamdaman niyang hindi mo siya kayang tiisin, of course, some sort of upset ang mafe-feel ng ex mo. At ito ay napaka-importante kung gusto mo siyang bumalik or magkaroon ng realization. Kasi without the power of reactance, hindi niya makikita yung inner strength mo. Hindi mo ito mai-display ng mabuti at maayos sa kanya. At huwag nating baliwalain yung power of reactance dahil yan ang magbibigay inspiration mga utol or triggering factor para siya ay muling bumalik sa atin. Dahil kung kayo po ay mahina, very weak at baldado, hindi po siya babalik sa atin kasi hindi po siya mai-inspired. Kaya hindi porkit sinabing strength ang kailangan, sabi nga po ng mga ibang videos natin, ay ganun lang kadali na ipapakita mong malakas ka. Hindi po. Kailangan maramdaman po yung power of reactance, yung kaya mong i-resist, yung urge na siya po ay tawagan, siya po ay habulin, na siya po ay i-chat. Kailangan po nating mai-display ito mga utol nang sa ganun maging attractive ka once again. Also with the power of reactance, mararamdaman niya na kayo po ay hindi takot na siya po ay mawala. Alam naman po natin, lagi natin pinag-uusapan, ito po ay very attractive, yung nararamdaman niyang kaya mo siyang bitawan anytime na gusto mo. Second on the list is yung ability mo to change, abilidad mo para magbago, ma-develop at mag-improve. Ito mga utol ay minsan nakakalimutan natin, lalong-lalo na nga po kung nagpapadala tayo dun sa emotions natin. Kasi ang nangyayari, ipinopoint out natin na tayo po ay tama, tama, tama. Paminsan-minsan mga utol, pag-isipan din natin dahil kailangan din nating intindihin yung ex mo sa kanyang pinapaliwanag or gustong iparating sa'yo, maaaring gusto kanyang magbago. Ngayon kung halimbawang tayo po ay nakikipag-argue, syempre mararamdaman niya na may konting problema or may problema sa usapang pagbabago. Dahil kung kayo po ay may ini-insist or may pinopoint out sa kanya, syempre mararamdaman niya na wala kang willingness. Kumbaga, masyado kang naka-stick sa prinsipyo mo at ayaw mo siyang pakinggan.
Ito po ay mahalaga dahil kailangan din niyang maramdaman na meron kang ability to change at hindi yung parang ang pakiramdam natin ay lagi tayong tama. Napakahalaga pa naman kapapong ng usaping ito dahil sa isang hiwalayan, alam naman po natin na dito nagiinit eh. Dito nagkakaroon ng bangayan, dito nagkakaroon ng trouble. Kasi as I've said nga po sa mga previous video natin, alam naman po natin na ang ex mo is also seeking for that understanding at pagiging listener natin mga utol. Hindi yung magpapaliwanagan kayo, kaya nagkakaroon ng init eh. Kaya tumatagal at tumahaba ang isang breakup o sabihin na nga po natin lumalala from space, nagiging closure. Dahil nga po hindi magkaintindihan. Sabihin na natin usually pinanggagalingan ng breakup eh. And also syempre, kung wala kang ability to change, hindi magkakaroon ng inspirasyon at muling motivation ng ex mo na tayo po ay ibalik sa relasyon. Sabi ko nga po, ganun lang naman po ito kasimple. Lastly, ability to comprehend. Maintindihan siya. Kasi syempre mga utol, binabanggit ko yan ha, pressure. Number one culprit yan. Sa mga relationship na naghihiwalay, laging involved ang pressure eh, letter P. Kaya kung wala kang ability to comprehend, hindi siya magkakaroon ng inspiration or masisilip, mararamdaman yung mutuality coming from us. Kasi pag nararamdaman po ng isang tao na kayo po ay hindi na compatible, tinatapos ang relasyon eh. Nagkakaroon siya ng pakiramdam na, eh, saan pa kami pupunta? Nagkakaroon siya ng mga katanungan na, eh, saan kami makakarating? Wala rin naman pupuntahan ito kasi kung halimbawa titiisin ko siya for the rest of my life, wag na lang. Kaya importante yung mutuality or compatibility. At ito po ay lumalabas kung meron kang ability to comprehend. Kaya siguro in my opinion, alisin din natin yung pride natin at subukan din nating intindihin at unawain ang ating mga ex. Dahil baka mamaya, dun lang po nanggagaling ang problema mga utol. At huwag nating baliwalain ito. Dahil based on my experience dito po sa coaching session natin, napakaraming nagkakabalikan based on respect and understanding. Of course, yung no contact, radio silence, such as cat connection, makakatulong naman talaga yan. But those are some types of tools mga utol para ma-trigger or magkaroon nga po ng realization ng ex mo at para maipakita mo nga yung inner strength mo. Pero yung pinag-usapan natin ngayon ay yung mga building blocks ng mga prosesong ito na importante din na malaman natin. And also syempre my advice is hindi lang naman dapat alam natin ang mga bagay na to, dapat naintindihan din natin yung nature ng isang dumper. Syempre pa mga utol, una magagalit yan, una magkakaroon po siya ng mga problems or sama ng loob or may mga pagdadaanan po siya mga struggles during the breakup. Kaya dapat mga utol, ito po ay pinapalipas po natin, pinababayaan po muna natin siya nang sa ganon hindi po tayo mahirapan ng gaano o salubungin nga po natin yung tinatawag na parang init ng ulo or negativity na pwede po niyang ibato sa atin. Kasi bakit natin pahihirapan ang sarili natin kung halimbawa ang intensyon natin ay mabuti naman? Kaya para maibalik mo ang ex mo, kailangan maintindihan po natin yung nature na to, na pag ito po ay lumipas, natural, gradually gaganda rin naman po ang pakiramdam ng ex mo. Ito po ay magiging kalmado. After that mga utol, iparamdam na natin yung mga pinag-usapan na natin ngayon. Hindi malayong mamotivate uli ang ex mo sa'yo. Tandaan natin, Kung walang inspiration, walang fear of losing you, walang inner strength na pwede kang iparamdam sa kanya, kung hindi mo kayang iparamdam yung power of reactance, changing factor, development, lahat po ito mga utol, kung hindi natin taglay ay wag na po natin pangarapin na maibalik ang ex mo. Dahil ilan man dyan o lahat man yan ay kakailanganin mo para siya po ay bumalik muli sa atin. Kaya laging importante na ayusin muna natin at mag-self-heal tayo dahil syempre kakailanganin natin yan mga kapatid. Sa ganun, ma-absorb natin ang mga qualities na to and then later on at the right time, ma-inject naman po natin sa ex natin. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin at syempre po bantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Papong T V po.